Hello guys, ito po yung in-order ko po sa Lazada. Dumating po ito kanina. Dineliver po siya. Lazada. Lazada. In-order ko po ito guys kasi sabi po yung kananay ko po sa school, maganda po ito. Ayan. Oops, uy, may paano pa siya oh. May pa freebies pa. You know, libre. Libre siya dito. Maganda to siya guys. Kasi ito po yung ginagamit ng kaibigan ko. Long lasting po siya. Siya po ay waterproof. Maganda siya. Buksan natin. Tada! Ganda. Ganda siya. Actually po, na-order ko na po yung lipstick. Ganito din siya, lipstick. At yun lang po guys. Maraming salamat po. Bye-bye po.